Hello mga kababayan. So guys, tama yung sinabi ni Senator Trillanes na yung pagsali sa Duterte Bloc ni Senators Bam Aquino at Francis Pangilinan, eh para na nila sinanla yung kanilang kaluluwa sa demonyo. Totoo yun guys. Kasi dapat hindi makalimutan nitong dalawang senador na to, si Senators Bam Aquino and ano, Francis Pangilinan, na ang dahilan kaya sila binoto ng mga botante eh, kasi iniisip na hindi sila kagaya ng mga Duterte, hindi sila kagaya ng mga Marcos. Kumbaga iniisip na sila ay kagaya rin ni Risa Hontiveros na walang kinikilingan dito sa dalawang partido na to, na sila ay pagtatanggol nila kung ano yung tama. Kasi hindi sila kakampi dito sa dalawang nagbabangga ang ano, puwersa, Marcos at Duterte. Tapos ngayon, kalaman-laman natin eh, doon pala sila sasali sa Duterte Bloc at ang boboto nila na Senate President, eh, itong si Chiz Escudero na talagang inusog-usog yung impeachment, na yung forthwith, iba yung definition niya. So guys, sa totoo lang, hindi mo pwede na sabihin na kasi ang dinadahilan nila, ah, kasi nga daw para sa mga komite na gusto nila na sila mamuno, kagaya daw ni Bam Aquino, yung ah, komite na edukasyon. Tapos si Pangilinan, komite ng agriculture. Kasi daw doon sila magiging mas effective, kaya yun ang gusto nilang mapunta sa kanilang komite. Pero alam nyo guys, sa totoo lang, hindi naman yun ang pinag-uusapan eh, na yung mga komite. Ang pinag-uusapan dito, alam nyo naman yung layunin talaga ng mga yan, na mapigilan yung impeachment ni Sara Duterte, na alam na alam naman ng lahat, at sila na lang ang, eto mga senador lang na makasaraan na lang ang nagbubulag-bulagan. Pero I believe talaga alam din nila na tiwali talaga si Sara. Alam ko rin na naniniwala sila na guilty si Sara Duterte. So, doon pa sila anib kung saan eh mga balikuko ang mga prinsipyo. Ibig sabihin, pagka sumali ka sa Duterte Bloc, hindi pwede na para makuha mo lang yung ano, ah, komite na gusto mo. Kasi pwede mo naman i-request yan kay ano eh, Senate, kunyari lang ah, magiging sen-, ano, Senate President si ano, ah, Tito Sotto. Pwede mong hilingin sa kanya yan. Pero ano ba yung gusto mo? Bakit doon mo gusto na kumiling sa mga grupo ng mga Duterte? Kasi hindi pwede na kahit paano eh, yung ibang mga prinsipyo mo mabali eh, pagka diyan ka talaga kumampi eh. So, ibig ko sabihin, dapat mahiyaman lang. Etong si Bam Aquino at saka si Francis Pangilinan, no, na etong si Kiko, na mahiya naman sila sa botante. Dahil ang pinaka-essence ng pagboto sa kanila, inaasahan na kagaya sila ni ano, Senator Risa Hontiveros, na kayang manindigan sa gitna ng Duterte at Marcos, maipagtanggol lang kung ano yung katotohanan, kung ano yung tama. Tapos ganito ka, mukat-mukat mo porket nanalo na sila, porket guaranteed na yung six years nila sa Senado. Talagang etong mga to, once mababait lang pagka nanghihingi ng boto. Pero pagka guaranteed na na ano talaga, sure win na sila, na six years na hawak na nila yung kapangyarihan ng pagiging senador, wala na, talagang sila na masusunod, hindi na makikinig sa ano, hinaing ng taong bayan. Basta ano, kung ano yung gusto na nila. Pero nung mga nanghihingi ng boto ah, kala mo yung mga ano, adikain ng taong bayan, yung mga gusto ng taong bayan ng ano nila, ipagtatanggol nila. Mahiya naman sana tong dalawa na to, na intindihin rin nila na hindi yun ang ano, dahilan ba't sila naboto. Ang hindi ko lang kasi alam kung nung ano ba, botohan ba, may underground bang nangyari na lumapit ba sila sa Iglesia ni Cristo? Na kaya halimbawa nakapaloob sa usapan eh pagka naipanalo sila ng mga to, eh ano, dito nga sila sa ano, Duterte Group. Meron bang nangyaring gano'n na hindi natin alam na kinarga pala sila ng Iglesia ni Cristo? Kasi o lumapit sila doon o nilapitan sila. Kasi ang alam ko, yung pagkapanalo nila, legit na walang tulong na Iglesia ni Cristo eh. So kung legit yun na nanalo sila na hindi sila kinarga ng Iglesia ni Cristo, dapat wala silang ano eh, yung iisipin na kailangan nilang kumampi sa Duterte kasi talaga yung mga komite na gusto nila, pwedeng-pwede nilang i-request. Kung halimbawa si ano, Tito Sotto maging Senate President. Sa tingin ko may mas malalim bakit nga sila ah, dun ano, ah, papanig sa pagka-Senate President ni Chiz Escudero na grupong Duterte. Baka nga di natin alam kung nakalapit yan o lumapit ang Iglesia ni Cristo sa kanila. Nakakargahin sila provided na pagka nanalo sila, dito sila sa Duterte. So, hindi natin alam ah. Ang ano lang guys, uh, sabihin na natin na talagang hindi mapipigilan dahil desisyon nila yon. Bantayan na lang natin kung ano ang magiging prinsipyo nila pagdating sa impeachment ni Sara Duterte. Kung ito na naman, kakampi na naman sila na wag matuloy ang impeachment, Di ba? Parang iba na yun, di ba? Parang hindi na sila yung inaasahan natin na naging dahilan ba't natin sila naiboto. Kasi etong dalawa na to ako mismo bumoto sa kanila eh. So sana lang mali ako ha ng pagbasa. Bakit sila kumikiling sa Duterte Group na pipiliin nila na maging Senate President si Chiz Escudero. So dito na ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!